Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong July 29 at July 30, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po sa ating channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin dito tayo sa ating sumada update para po ngayong July 29. Ayan, dito po tayo sa July, yan ay 7, 29 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin ng dati, ganun pa rin, simplify muna natin sila. 0 plus 7 is 7, 2 plus 9 is 11, at 2 plus 4 is 6. Dito din po sa bandang gitna, 7 plus 11 is 18, 11 plus 6 is 17. Ganun din po sa bandang baba. 18 plus 17 is 35. Ito po ang ating unang numero. Meron tayong 35. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 7 plus 11 plus 6 is 24. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Mayroon tayong 24. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. 35-24 or 24-35. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits po sila, 35 and 24, simplify ulit natin para may sumada natin yung mga numero natin. Dahil 2 digits po sila. Ayan, simplify lang po muna natin. Ayan, dito po tayo sa 24, 2 plus 4 is 6. At dito sa 35, 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, 6 at 8 yung ating isusumada. Unahin natin yung 6. Ayan, kukunin muna natin itong 24. Sumada 24, 2 plus 4 is 6. At pwede rin yung 15, sumada 15, 1 plus 5 is 6. At 33, sumada 33, 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, at dito sa 8, kunin muna natin itong 35. Sumada 35, 3 plus 5 is 8. At pwede rin yung 17, sumada 17, 1 plus 7 is 8. At pwede rin yung 26, sumada 26, 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong July 29. Meron tayong 6, 24, 15, 33, 8, 35, 17 at 26. Ayan, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga numero na gustuhan po natin, mga kombinasyon po na pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin yung mga numbers po natin. At sa ating sample, kinuha natin dyan yung 33, At 17. Ayan, 33, 17. Kinuha rin natin yung 8, 8 and 24. Ayan, 8, 24. Then, 15, 15 and 26. Ayan, 15, 26. Ayan, mga idol, yan po yung ating mga sample, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada para po ngayong July 29. Meron po tayong 33, 17, 8, 24 at 15, 26. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan. Kung okay lang po sa inyo, nagustuhan niyo po yung mga nakuha natin mga kombinasyon dito, pwedeng pwede rin po matayaan. Pwede po tayong makakuha o magdagdag kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. Dito po sa taas, pwede tayong pumili dyan sa mga naka-encircle po nating mga numbers. Ayan, kayo na lang po yung pumili dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada update para po ngayong July 29. At isunod po natin, yan, next natin yung ating advanced sumada para naman po ngayong July 30. Ayan, umpisa natin. Sa July tayo, ayan, 7, 30 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin. 0 plus 7 is 7. 3 plus 0 is 3. At 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna. Add pa rin natin sila. 7 plus 3 is 10. 3 plus 6 is 9. Ganun din po sa baba. 10 plus 9 is 19. Ito po yung ating unang numero. Meron tayong 19. At yung kapares nating numero, ganyan pa rin po. Dito pa rin sa bandang gitna. Yung tatlong numbers natin dyan, combine lang natin. 7 plus 3 plus 6 is 16. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 16. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na rin po natin yung matayaan. 19, 16, o kaya naman ay 16, 19. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po natin matayaan yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits din po sila, 16 and 19, simplify lang muna natin yung dalawang numero natin dito bago natin yan isumada. At ayan mga idol, dito tayo sa 16, 1 plus 6 is 7. At dito sa 19, 1 plus 9 is 10. 2 digits po yung 10, kaya isisimplify din natin yan. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin, 7 at 1. Unahin natin isumada ang 7. Kunin po muna natin itong 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin po dito yung 34. Sumada 34.
3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, at dito naman po sa 1, kukunin muna natin yung 10, sumada Gs. 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin po dito ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa ating sumada, sa ating advanced sumada para ngayong July 30. Meron tayong 7, 16, 34, 25, 1, Gs, 19, 37, at 28. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga yan. Rumble lang natin sila at kung ano po yung mga mapipili po natin, magustuhan po natin yung mga numero para po sa mga kombinasyon na po pwede po natin tayaan. Ayan, rumble lang po natin itong mga naka-encircle natin mga numero. At sa ating sample, ginawa natin dyan yung 16. Ayan, 16 and 28. 16, 28. 34. 34 at 10. Ayan, 34, 10. Then 19 at 19 at 7. Ayan, 19, 7. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga sample, mga kombinasyon sa ating sumada ngayong July 30. Meron tayong 16, 28, 34 Gs at 19, 7. Ayan, pwede rin pong matayan yung mga sample na yan, mga nakukuha natin mga sample dito. Ito rin po yung mga numero na tinatayan po dito sa aming lugar. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha pa ng ibang kombinasyon dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin. Tayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga personado po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July 29 at July 30, 2024. Maraming maraming salamat po.